So good morning, good morning guys. Ito lang tayo sa isang park dito sa city. Ayan, nakikita niyo sa likuran ko yung Sky Tower ng Auckland. Ayan. So ayan, break time muna tayo mga kaluds. So ayan, kita ko muna kayo sa inyo, uh, papasyal ko muna kayo ng konti. Ayan, sinapakaganda ng view rito. Napakaganda ng panahon. So ayan, ayan mga lods. Medyo tour muna tayo. Pasyal-pasyal tayo ng konti. Ayan, yung Sky City mismo nakikita nyo sa aking likuran. Ayan po. Maganda, ayan. Lakad lang po tayo rito. Medyo i-update ko lang kayo sa ang tawag nito sa sa panahon dito sa New Zealand. Ayan, maganda ngayon, maganda. Ayan. Ayan, ikot-ikot muna tayo rito para medyo ma-relax naman yung ano, yung katawan natin kasi halos uh, sa loob ng isang linggo, ayan. Malamig na nga yung panahon, uh, maulan pa. Ayan. Pasyal-pasyal muna tayo mga lods, ano. Ayan oh. Nakikita niyo yung mga puno lalaki. Ayan mga lods. Ayan, sobra, sobrang alaga ng mga puno rito, lalaki. So ayan mga lods. Pasyal-pasyal ko muna kayo konti. Ayan, ikot-ikot muna tayo rito habang uh, break time namin. Kasi pag bumalik na naman tayo sa site, medyo mo lang ano doon. Hindi mo makita yung kapaligiran kasi nakatakip. So ayan, pasyal-pasyal muna tayo konti rito. Ayan. Ayan o. Ayan yung mga malalaking puno sa gilid ko. Ayan, sa may kanan. Ayan. Ayan, sa may likuran ko yung malalaking puno. Ayan. Ayan mga lodi. So ayan. Napakasariwa ng hangin pa rito mga lods. So ayan, pag natin natin. Plan B na tayo, plan B o plan C. Ah, makarating na po rito. Yan mga lodi, yan. Yan, medyo konti pa yung mga tao rito ngayon kasi medyo busy. Bukas puno tong park na to. Kasi maganda talaga rito, maganda. Yan, oh, makikita niyo yung sa likod ko, mga puno. Ayan, laki. Ayan. O, ayan pa oh. Diyan sa likuran ko yung mga puno, lalaki. May maganda yung panahon ngayon mga lods, kaya ayan. Tutur ko muna kayo ng bahagya. Ayan. Lamig eh. Magpainit tayo ng konti. Ikot-ikot muna dito. Pakita ko lang sa inyo yung mga laking puno. Ano nila, mahal na mahal yung puno rito. Kilalaki. So ayan. Ayan mga lods, oh. Nakikita niyo yung lalaking puno.
Ikot-ikot muna tayo. Medyo kumuha ng init ng araw kasi masyado malamig doon sa may site namin. Hindi pa siya nasisikatan ng araw halos kasi nasa baba. Hindi naman siya kalayuan dito. So ayan. Yan, nakikita nyo yan sa likod ko. Yung nakikita sa likod ko, yung mga punong malalaki. Ayan. Ayan po mga lods, oh. Nakikita nyo. Ayan. Nakikita nyo yung mga puno. Ayan, lalaki. Ayan, ikot-ikot lang tayo rito kasi medyo mainit, ah, malamig sa site. Kuha lang tayo ng konting uh, init dito sa park. So ayan. Ayan mga lodi. Ayan oh, ganda. Mismong malapit sa city to. Mismong malapit sa city. Kita nyo naman sa ayan, yung mga nasa gilid, mga building. So, nasa gitna siya. Sa gitna mismo. Ayan. Ayan. Ayan yung park. Ayan yung park mga lods oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Maganda. Ayan, ayan. Ayan mga lods. Ayan. Ayan sa gilid oh. Ayan, nakikita yung tower sa taas. Ayan oh. Ayan mga lods. Ayan. Lapit mismo sa city mga lods. Kita nyo yung city oh. Sky Tower, ayan, sa likod ko. Ayan. So, tuloy tayo mga lods. Thank you. And don't forget to like and share this video. Salamat, salamat sa inyong lahat. Mga ka-idols, mga lodi. Thank you, thank you.